Pressure cooker. Magkano? 300 guys, oh, pressure cooker, oh. 400 to 300, oh. Bibigay na. Dito, magkano rito? 300 guys, set na. Oh. Kasama ng antena guys, oh. Saka dalawang speaker niya. 300 na lang guys, oh. Coffee maker, oh. 3, magkano? 100 to guys, oh. Coffee maker, oh. Good na good pa to, oh. Oh, sa mga may mga sandals din guys, may pambata, pambabae. Magkano dito ya? 350 guys, oh. Gaan, oh. Oh. Diba? Goods na good to guys, oh. 350 lang guys, oh. Oh, may mga ano din ah. Mangkok, lagayan ng sabaw guys, oh. O sausawan. Meron din. May mga wall fan. No. 2.5 na lang. Matanong natin. Kuya, magkano sa batalya mo? Ah, tanong ko muna sir ah, kasi may nagpapatanong sa akin. 1-2. 1-2 fix na yun. Ito, vlog ko po kasi may nagpapatingin po ng batalya. Sabi ko kasi maraming pyesa po dito ng pang bike. Kaya guys, dito-dito lang yan sa Carmen Planas, oh. Sa mga naghahanap nito. Rotor. May handlebar din, oh. Wow. Kano. May mga ragusa guys, oh. Ano size nito? 26 by 2.1. Sakto, may ragusa, oh. Pang motor eh. Mga relo guys. May electric stove.
Ano pangalan ng vlog mo?
Khobuntin. Khobuntin Vlog. Khobuntin Vlog.
Robin?
Oh, Khobuntin.
Tara, tignan natin dyan.
Khobuntin.
Search natin mamaya.
Magana pa to? Ah, guys, oh. Relo. Ganda siya. Mga relo. Kulang lang to battery guys, oh. Pa, oh. Ano ba to? Ah, guys, oh, mga relo. Pa, oh. Mga relo guys, so.
Buo yan, buo. Babo,
Guys, oh. Mga iPad.
Guys, oh, mga relo. Dami pala rito. Mga relo guys, pang babae. Galing ah. Kaya magkano benta mo nito? Kwenta. Kwenta. Pwede ano. Mga pambabae. Siguro nito. Mga battery. Mga battery. Guys, so laro ano. Layover. Ganda. Watch, watch. May damage oh. 7. Ganda, may ragusa. Dol, musta? Dito ka pala, dito nga, no? Hindi ka na, kala ko doon ka eh. Galing ako doon. Ay guys, vlog natin tong kay ano ni Idol, oh. Uy, bago rin siya, butin, oh.
Bago tayo, sir. Sige.
Magkano rito?
Yan, 150 lang.
150 guys, oh, pang beauty, no?
Lutuan niya, lutuan, pang camping.
Yan, oh, pang camping to guys, oh. 150, bago, oh. May box pa guys, oh. 280, ceiling pan guys, oh.
Wow, kano?
Mahal din niya sa labasan.
Oo. 280. 280 guys, bagong bago.
Dami, puro bago.
280.
Yung padlock, 80.
80 sa padlock guys, oh. Ito yung binag ko.
Yung malaki, 150.
Ito yung 150, no?
Oo, oh, yan, yung malaki.
Itong 150. Mickey Mouse, oh. Mickey Mouse. Mickey Mouse, oh.
50 lang po. Huwag ka na pumunta doon at sandaan doon sa labas. Ayun po yung itim. Oo, okay na po.
150.
Kuya, magkano yung ceiling mo?
Lagay natin sa 280 po.
Yung mga shirt, oh. Bili na.
Oo, nabili na.
Bilis, no?
Siyempre, mura dito eh.
Oo.
250 din yan sa labasan. Oh.
Parehas lang ba presyo niyan?
Hindi, maliit kasi to eh.
Ay, ano yung isang yun?
Butahin din yun.
Butane din. Pero magkano doon?
250.
250 guys, oh. Pang butane din. 250, oh. May box pa.
Oh, butahin din yun. Ayan, butahin din yun.
Pang butane din, oh.
Oo.
Magkano yan?
250.
250 po. Ayan.
Di ba pwedeng panggasol din yan?
Ay, hindi, ayun na, ayun siya oh.
Asan yung pwede?
Iba yung may ano eh.
Ayun yung butahin yun.
Ah, pero may ganito bang dalawa ang gamit?
Ayan.
Butane saka papen pa?
Ay, hindi pwede yan.
Ah, hindi pwede.
Pang butahin lang talaga yan.
May inaano ako dun eh.
Meron ganun, pero hindi yan.
Ah, konekta sa gasol?
Meron sir, no?
Ay, hindi pa ako nakakita eh.
Oo, connect sa gasol saka butane.
Meron pala. Oh.
Dalawa.
Ah, meron pala nun, meron.
Oo, meron.
Meron, no, meron dyan.
Sombrero guys, oh, meron din. Bluetooth speaker, shoes.
Ang dami rin siyang paninda.
Yung maganda kasi maliit lang.
Oo. Pang emergency, dala-dala mo.
Kahit saan mo dalhin, no?
Kahit saan dalhin.
Basta meron ka rin, no?
Backpack ka lang.
Ayun, sir, bili ka na ng butane niyo, oh.
And magkano sa butane na ganyan?
80 daw, 80.
Ah, pwede na. Ayan oh.
Oh, 120 yan eh. 120 ang presyo niya.
Butane 80 lang. Pwede na. May extension din dito pala.
Oh, yung bukilya siya.
Sa ano? Sa ano? Pambukilya guys oh.
Ang bulb.
Pambulb. Magkano dito, idol?
100 lang yan.
Tanda no? Brand new.
Mura yan.
Haba pa. Ayan, mahaba oh.
Ito, LED light.
Saan dyan?
Ayan, oh. Yung may remote.
Ay, may remote?
Oh, ganda yan. Umiilaw-ilaw. Iba-ibang klaseng ilaw.
Ito.
Oo, ganda yan. Pag nilagay mo yan sa pintuan, i-remote mo, magbi-blink.
LED light oh. Pwede no?
Oo.
Magkano dyan, idol?
150.
150 guys oh.
Mahal din yan sa labasan.
LED light oh.
Ito, 150 lang.
150.
Yan, tapalodo sa bike.
Palodo ng bike.
Improvise yan, improvise. Ginawa ko lang yan.
Improvise no?
No?
Magkano naman to sa ganito?
Rivet, 100.
100 oh.
Improvise lang yan. Improvise.
Harap.
Ginawa ko lang.
Harap likod.
Oh, harap likod yan. Partner na yan.
Ang galing na. Ang galing ni idol oh. Oh, improvise daw oh. Oh, di ba? Creative talaga mga Pinoy guy.
Ano na? 140 na 140.
Oh, di ba? Mura-mura, gawa lang niya to ah. Ano ba to?
Yan, tubigan, sir.
Tumbler.
Baka kailangan mo yan.
Tumbler.
No? Kumuha ka na nga niyan.
Ayan oh.
Bumili ka na yan dahil pag napapagod ka, ayan. Pwede mo magamit siya.
Ayan oh.
150 lang yan, 150.
Brand new pa no. Idol, thank you. Thanks.
Okay, thank you, sir.
Guys oh.
Sandok, meron to. Magkano ito, boss? Tama na natin. Ha? Tama natin. 320 lang. Sandok dito mga ito.
Guys oh. Family Heritage Library Edition. Guys oh, mga sinaunang ano to.
Magic Gathering cards.
Ano tawag dito?
Magic Gathering.
Magic Gathering card guys yan oh. Magkano benta mo dito sir?
400 lang yan. Lahatan.
Magkano?
400 lahat.
400 lahat na to. Oh, lahatan na to. Oh, camera guys, mga lumang camera, vintage na to.
3. Vintage.
Guys, magkano benta mo dito sir?
400 ako dyan.
400.
400.
Pero working to no? Yan oh.
Working. Battery lang yung mga ano niya.
400.
Kadalasan baka ganyan, battery lang eh.
Oo nga. Eto sir, ano tawag nito?
Charging dock ng Nintendo.
Charging dock.
Dock.
Para sa ano to?
Mga ano, mga pang games.
Ah, pang games guys. Ayan pala, pang games pala to. Japanese character guys oh. Guys oh, ganda oh.
Copyright na.
Kano dito?
I-mute mo na, kaka-copyright ka na yan. Kano, pag nagawi ka, bibigyan kita ng mga accessory.
Ano pangalan nun, bro?
Alpha Mart.
Alpha Mart, no? Alpha Mart.
Ah, pwede magtanong ko, wag lang sa mata.